Nakita ako, ko na, may kumalat daw na. na, na. Pa, si hindi pa po, lang sa akin na mayroon na sa circulate na tubaya, foto na gano'n so wala pa po ako, ako nakikita doon so, ano okay. Pag pinakita ka ba sa iyo confirm mo kung... Ay, kasi wala naman nun nangyayaring ganun kaya ano eh. Kaya so AI hey, i love definitely siya? Definitely baka ano yan, baka... Okay ano to, alam mo nila ngayon, high tech kasi na yun eh, kaya nagagawa nila ng paraan yun. Pero, kaya alam pong kung dito to, kasi wala naman pong nangyari ganun. Wala nangyari Pero So, may bala ka bang mag-investiga o mag-demanda? Kasi yung mga nagpapakalat ng pag-link sa sa'yo, kay Marquera, kay yeah. Kasi actually, merong napag-usapan ng management, si na David at Vince, at saka may lawyers sa silang kausap na magpa-file sila sa NBI ng case for a certain uh, influencer na napaka-malicious nung ginawa. Kasi doon nag-ugat lahat yung Okada eh. Doon, tapos hindi ako tinitigilan. So, yun ang plano nila. Kaya lang sabi ko, it will take time. Ang dami maaabala. Magbabayad ka ng lawyers mo, yung panahon mo. At saka, ando na yun eh. Paano mo makokorek ang isip ng tao kung na ano na siya? Yun ang nasa isip na nila. Kaya, kahit sabihin mo na maayos niyo yun or makasuhan mo, eh, wala na lang. Kaya sabi ko, tigilan na lang kasi it's a waste.